Lunes na naman, kaya naman ako'y maagang gumising para makapaghanda at makapagluto at pasok na naman. Ay di may pasok na naman sa trabaho, kaya agad ako'y naglaga din ng okra at iniisip ko pa anong pwedeng ibaon. Ay naisip ko may kaunting karne pa din sa rep, ay di ako nagpainit na agad ng kawali. At nang kita kong mainit nga ay kumuha na agad ako ng mantika at inilagay ko na. At ako'y napapaibig sa piritong baboy, yun na lang ang babaunin. Dali-dali na nga ako nagayat at akin nang ipinirito din ay na maninipis. Ay yung purong laman lang aking pinili, hindi ko na isinama ang taba at baka naman tayo ay magkakolesterol. Yun nga pala, inilagyan ko na ng kaunting asin, paminta at dinurugan ko ng bawang. Medyo hininaan ko na nga rin ang apoy para hindi masunog at bigla ang luto. Magtitimpla na lang ako mamaya ng sausawan kahit kalamansi at tuyo. Minsan nga lang kami mag-ulam ng baboy dito, kaya kalimitan ay laging gulay. Maya-maya pa nga ay luto na, kita ninyo are. Medyo tosta nga pala ang luto ko at parang naisipan ko ang gusto kong magbaon sa dahon ng saging. Kaya naman ako'y dali-daling pumunta sa likod para kumuha ng dahon. At tiningnan ko nga kung meron akong makukuha yung hindi sira. At swerte naman kahit taghabagat meron ditong naabutan tayong ayos ang dahon. Kukuha na nga lang ako ng kalahati at mamaya ilalaibin ko sa loob. Pagkakuha ko nga ng dahon ay diretso na agad ako sa kusina at nagbuhay ng gasol. Habang naglalaib nga ako ng dahon ay naaalala at bumabalik sa aking isipan noong aming kabataan. Naiisip ko nung kami walang-wala at talagang kami nagbabalot sa garning dahon. Tapos ang ulam namin ay itlog o kaya hawot. Tapos sa tungko pa kami nagdalaib ng dahon, digi kay namang uling. Kaya dapat pinupunasang maigi pagka sa tungko naglalaib ng garne. Kaya nga pa tayo naglalaib ng garning dahon ay para maging matibay sa pagbabalot ng ating babaluting kanin at saka pang-ulam. Kayo ga ay nakaranas ng garne ng kayo mga bata pa. Swerte ninyo kung hindi kayo nakaranas magbalot sa garne. Siguro ang inyong ginagamit na balutan ay yung lock and lock o kaya naman yung stainless na bilog-bilog na patong-patong na lunchbox. Pagkagayon naman ay mayaman na ang tingin namin pagkagayon ng balutan pag kami napasok sa school. Nakakamiss nga ding isipin ng mga bata pa tayo nung tayo ay elementarya pala at napasok sa eskwelahan. Walang pinoproblema kundi baon laang at walang lapis at papel. Tanda ko din nga pala, pag may piso ang baon ay masaya na. May pambili na ng palamig, palamig laang ang binibili, hindi na makabili ng tunuhog na saging. Napasarap na nga tayo sa huntay, ay nalaib ko na at ilalagay ko na ang aking binalot. Hindi nga pala ako nakain ngayon ng kanin, ang kinakain ko ay kinuha at meron naman din sa bahay na available kaya rin na lang lagi ang aking kinakain. Ari nga din mahal kung bibilihin dito sa Pilipinas. Masustansya nga daw ang garning kanin kaya rin naman ang aking inuupakang maigi. Noong una parang hindi ko gusto ang lasa pero habang tumatagal ay parang pangkaraniwan na lang na kanin ang lasa. At ari nga daw ay kahit maparami ka ay hindi ka mag-aalala, hindi ka tulad ng kanin. Nilagyan ko na nga din ng dalawang pirasong nilabong okra. Tapos sinamahan ko na din ng piritong karning baboy para naman may paalat na kaunti. At dahil nga tanghali na ako'y nagmamadali na magbalot nitong aking binalot sa dahon. At dahil nga kabibidyo parang ako'y malilate na sa pagbabalot pala ay pagkakatagal. Para lang may ma-upload ay naisipan kong gumawa ng garne ay kainaman na si Katakam. At nang mabalot ko nga ay kumuha na agad ako ng lastiko para hindi man lagas at hindi bumuka ang dahon ng saging. At pagkatapos ko nga mabalot ng lastiko ay lumigo na ako. Yo, what's up mga katakam? It's already lunch time.
At tayo ay kakain na. Bubuksan natin ating binalot. Oh. Pagkakalaki ng ating balutan, hindi na natin naaalis na maano eh. Nabuhaghag ang ating kanin. <laughs> Nabuhaghag ang ating ano, kinuha. Wala rin sadyang buhaghag. Kain tayo. May timpla akong kape. Mainit-init pa. Kaulam ang kape. Tapos, may pamburbur tayo din para magkalasa. Kain na kayo. Mabango. Mabango ang dahon ng saging. Kaya nakapagbalot na din sa garneng dahon. Masarap eh, kaulam ang kape. Hindi nga pala kanin ang kinakain ko, garne. Kinuha. Very healthy. May kamahalan nga laang. Katuwang ay okra.
Medyo malandas nga laang. E paborito ko rin okra kahit ari garne. Katanghalian, kape ang ulam. Hmm. Ah. Pagkagandang dahon, hindi ka na maghuhugas ng balutan. Diretso tapo na. Sarap yung pirito. Mas masarap pa rin kung binangay. Ay, baboy. Bata pa, hindi makunat ang karne. Malambot. Hmm. Ubos. Ah, singit lang sa nga. May pagkagaring baboy. Ah, solve ang tanghalian. Sa di na kahit ako'y tutulog pa. Ay, lampas na ng alas dose. Pagkagari sa trabaho, ako'y natulog sa tanghali. Kahit mainit. Sa di na kayo mga katakam. Salamat sa panonood. God bless.